Masiglang umaga po sa ating lahat mga kaibigan, sumasa inyo ang palatuntunang C M N Pilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Miyerkules, ikalimang araw sa buwan ng Nobyembre. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa atin pong mga balita sa araw na ito ng Miyerkules. Isa pang panibagong bagyo na nag-iipon ng lakas at maaaring pumasok sa kategorya ng Super Typhoon ang maaaring pumasok sa Philippine Area of Responsibility sa darating na araw ng Sabado o Linggo. Halos ito ay kasunod lamang ng naunang bagyong si Tino na malaki ang naiwang pinsala sa Kabisayaan ayon sa PAGASA. Sa ngayon, ang nakitang bagyo na inaasahan o pinangangambahang magiging isang super typhoon ay nagtataglay na ng hangin, sustained winds na fifty-five kilometers per hour at may pagbugsong umaabot ng pitungpung kilometro bawat oras. Inaasang ito ay maaaring pumasok na sa Philippine Area of Responsibility Biyernes ng gabi o kaya naman ay Sabado ng umaga. Pahayag pa ng PAGASA sa kanilang pinakahuling weather bulletin kaninang madaling araw. Ang bagyong ito na nasa karagatan pa ng Pasipiko ay nasa isang libo siyam na raan walumpu't limang kilometro east of northeastern Mindanao at nasa Philippine Sea. Kumikilos ito sa bilis sa dalawampung kilometro bawat oras sa pangkalahatang direksyong pakanluran. Inaasang ito naman ay magbabago ng uh, direksyon at tatahakin ng west-northwestward patungo ng Philippine Area of Responsibility, sabi pa ng PAGASA. Sa paliwanag pa rin ng Weather Bureau, in terms of intensity, ang tropical cyclone na ito ay inaasang lalakas pa habang ito ay nasa ibabaw ng karagatan ng Philippine Sea. Sa panahon mula ngayon hanggang Sabado. At maaring ito ay pumasok sa Super Typhoon category araw ng Huwebes, November six o bukas. O ito ay Rich Typhoon category bukas araw ng Huwebes, November six at inaasang magiging Super Typhoon pagpasok ng Sabado o ng araw ng Linggo. Sinabi ng PAGASA ang posibilidad ng Super Typhoon ay magla-landfall sa Philippine landmass o tatama sa kalupaan ng Pilipinas. Sa kanilang pinakahuling monitoring na kung ilang oras, Ang model na kanilang nakikita, tatama ito sa kalupaan ng Pilipinas. Pero sa ngayon, hindi pa raw matukoy ng PAGASA ang eksaktong location at oras ng landfall dahil ang forecast ay ginagawa nila ng limang araw nang nauuna kumpara sa eksaktong pagdating ng bagyo. Sinabi ng PAGASA na kapag pumasok na ng Philippine Area of Responsibility, ang bagyong ito ay papangalan ng Uwan. Sinabi ng PAGASA ng Tropical Depression ay wala pa namang direktang epekto sa kalagayan ng panahon sa bansa, pero nagpaalala sa publiko na asahan na raw na magiging maalon ng karagatan sa northern at eastern seaboards ng bansa simula sa Sabado. Matatandaan ng dumaang bagyong si Tino ay umabot ang hangin na sustained winds ng one hundred forty kilometers per hour, pero maraming ulan ang pinatak. Nag-iwan ito ng mga pinsala sa Central at Southern Philippines sa pagkasira nitong dala matapos itong sinagasan ng kalupaan noong Lunes ng gabi. Samantala, ang bagyong si Tino naman ay nagdulot ng mga pagbaha at sa ngayon, apat na po, forty ang uh, sina ang sabing mga bilang ng mga namatay. Ang buong bayan ng Island of Cebu ay napinsala samantalang makikita ang mga kotse, mga trucks na nagkapatong-patong nang ito'y tinangay ng malakas na agos ng tubig baha. Kahit na ang malalaking mga shipping containers, dinala pa rin at naanod ng maputik na floodwater sa mga videos na na-verify ng mga otoridad sa lalawigan pa lamang ng Cebu. thirty-nine katao ng kumpirmadong patay ay mismo sa provincial government ng Cebu. Hindi pa raw dito kasama ang mga namatay sa provincial capital ng Cebu City, nakahiwalay namang inililista ang mga nabiktima. Hindi rin bababa sa limang namatay na naitala sa iba pang mga lalawigan, kasama ng isang matandang nalunod sa upper floor o sa second floor ng kanilang bahay sa Leyte Province at uh, naabot ito ng tubig baha at hindi nakalis ang matanda. May isang lalaki ring namatay matapos nadaganan ng nabuan na punong kahoy. twenty-four oras bago tumama ang bagyong si Tino, ang area sa paligid ng Cebu City ay pinataka na ng one hundred eighty millimeters na tubig ulan, lampas sa one hundred thirty-one millimeter monthly average ayon sa weather specialist ng PAGASA. Ang sitwasyon sa Cebu ay nagdulot naman ng malaking pagbaha at biglaan bago pa man tumama ang bagyong si Tino.
Inaasahan daw nilang mapanganib ang uh, hangin na dala ng bagyong si Tino, pero ang higit na nagbigay ng panganib ay ang tubig baha ayon pa rin sa gobernador ng Cebu na si Pamela Baricuatro. Hanggang kahapon, nare-recover pa rin ng mga otoridad ang mga bangkay na nagsilutang matapos silang malunod. Samantala, sa lalawigan ng Cebu, daan-daan pa rin ang nakatira sa mga tent cities matapos naman ang kanilang mga tahanan ay napinsala ng magnitude six point nine na lindol na tumama sa Cebu noong nakaraang buwan ng Setyembre. Bagaman ang mga ito ay na-evacuate para na rin sa kanilang kaligtasan bago pa man tumama ang bagyong si Tino. Sa kabuuan, halos kalahating milyon katao ang nailikas ng mga otoridad bago dumating ang bagyong si Tino. Samantala kahapon, kinumpirma ng Philippine Air Force na isang helicopter ng Philippine Air Force, isa ito sa apat na nakadeploy para tumulong sa Typhoon Relief Efforts ang nag-crash sa Northern Mindanao Island. Ang Super Huey helicopter ay bumagsak habang patungo sa coastal, coastal city ng Butuan para magdala ng relief operations. Kaugnay pa rin sa pinsala ng bagyong si Tino. Pahayag ito ng Eastern Mindanao Command sa statement na nilabas kahapon. Sinabi rin ni Philippine Air Force spokeswoman Colonel Maria Cristina Basco na narecover ng anim ang bangkay ng anim katao. Samantala, hindi pa isinapubliko ng Philippine Air Force ang identities ng mga namatay na sakay ng helicopter. Pero sinabi ng Philippine Air Force na dalawang piloto at apat na crew members ng Philippine Air Force ang sakay at namatay sa nasabing crash ng helicopter. Dahil ang Pilipinas ay isang archipelagic country, gumagamit ng helicopter sa ganitong mga relief at maging sa rescue operation. Samantala sa lungsod naman ng Cebu, pinangangambahan na labindalawa katao maaring namatay matapos itong sinagasaan ng bagyong si Tino. Labindalawang residente ng Barangay Bacayan, Cebu kasama ng dalawang miyembro ng dalawang pamilya ang namatay matapos naman ng flash flood. Ayon kay Mayor Nestor Archival ng uh, Cebu City, kumpirmado oh, ang pagkamatay na kanilang naitala.
Samantala sa Bacayan sa Cebu, ang uh, tinuturing na hardest hit barangay kung saan nilamon ng tubig baha ang halos kalahati ng Riverside Community. Sa nakalipas daw mga panahon, hindi naman tumaas ang ganito kataas ang tubig baha kaya hindi raw nag-alala ang mga residente. Pero alas kwatro trenta ng madaling araw, inabot ng tubig baha ang second floor ng mga bahay. Mahigit sa anim na pung kabahayan sa barangay Bacayan ang nadala ng tubig baha at ang mga debris o labi ng mga bahay nito ay huling namataan sa ibabang bahagi ng ilog sa kalapit na barangay. ninety-five percent umano ng mga kabahayan sa nasabing barangay na nasa tabi ng ilog ay nadala ng tubig baha. Nakalulungkot lang daw na marami sa mga residente hindi pinakinggan ang kanilang paalala o babala na magsipag-evacuate. Sinabi ng mga tao na hindi naman daw aabutin ng tubig baha ang kani-kanilang mga tahanan. Samantala, ang mga pamilya naman